Tips para makatipid sa lining. Yan. Ito yung stock housing ni Nmax Aerox. Yan. Tapos, lining ni R S eight. Yung ano lang, lining only lang. Ito yun. Ah, oh, puro ano yan ah. Tanso. Kaya makapit yan na hindi ganong katigas, hindi sobrang tigas, hindi ganong naman kalambot. Tama lang. Tapos walang walang retoke. Oh, tapos walang alog. Hindi katulad nito. Ito. Ito, uh, aftermarket assembly. Uh, medyo mahal to. Mahal siya kasi assembly. Tapos, ang quality, ito quality. Yan. Oh. Miingay yan. Maalog. Oh. Maalog-alog. Kaya maingay. Yan ang mga issue niya. Kukumpara mo dito sa sa stock. Walang kaalog-alog. Lapat na lapat. Mas mura. Ito siguro nag-aaraw ka lang ng ano dito. one K, one two, to one eight, mga ganun. Tapos, ito naman, oh, stock bell yan. Hmm, pininturahan lang pero mukhang aftermarket na rin. Ah. Tapos naka-regroove. Ang regroove nito zero point five millimeters lang. Yan. Tapos di siya matalas. Pwedeng pwede to sa stock. Pera lang sa M S I one two five na lining na X C D. Hindi pwede to. Uubusin yun. Sa mga stock na M three, Aerox, Nmax, uh, Click, P C X, A D B, pwedeng pwede to. Itong groove na to. Hindi to nangangain masyado ng lining. Hindi nagpupulbos. Oh, ha? Kahit mainit na ano yan, hindi, hindi maano yan. Itong pintura. Okay na.